Si Paruparo at si Langgam. Noong unang panahon, may dalawang magkaibigan na magkaibang magkaiba ang ugali. Sila ay sina Paruparo at Langgam. Isang maaraw na umaga, masayang lumilipad si Paruparo sa paligid ng mga bulaklak habang si Langgam naman ay abalang-abala sa pag-iipon ng pagkain. Paruparo: "Langgam, bakit ka ba laging nagmamadali? Tara na, maglaro tayo sa mga bulaklak. Ang sarap ng hangin." Langgam: "Ay nako, Paruparo, hindi pwedeng puro laro lang. Dapat mag-ipon tayo ng pagkain para sa darating na tag-ulan." Paruparo, tumatawa. "Tag-ulan? Matagal pa yan. Sayang ang magagandang araw. Sige na, mag-enjoy ka muna." Langgam: "Ikaw ang bahala. Basta ako, magtatrabaho muna." Araw-araw, si Langgam ay patuloy sa pag-iipon ng butil, dahon, at iba pang pagkain. Si Paruparo naman ay paikot-ikot lang, lumilipad, at naglalaro kung saan-saan. Paruparo: "Aba, napakarami mo nang naipon na pagkain, Langgam. Pero ako, hihihi, wala pa. Pero okay lang, masaya naman ako." Langgam, nakangiti pero nag-aalala. "Sana hindi ka magsisi kapag dumating na ang ulan." Ilang araw ang lumipas. Dumating ang tag-ulan. Bumuhos ang malakas na ulan at halos lahat ng lugar ay nabaha. Wala nang mga bulaklak at hindi na makalipad si Paruparo. Nagutom si Paruparo at walang makain. Paruparo, nanginginig at gutom. "Anong gagawin ko? Wala akong naipong pagkain. Sana pala nakinig ako kay Langgam." Naisipan niyang puntahan si Langgam. Kumatok si Paruparo sa lungga ni Langgam. Paruparo: "Langgam, pwede bang makihingi ng kaunting pagkain? Wala na akong makain." Binuksan ni Langgam ang pintuan at nakita niyang basang-basa at nanginginig si Paruparo. Langgam: "Aba, Paruparo. Buti na lang at naisip mong pumunta rito. Sige, pasok ka at magpahinga." Paruparo: "Salamat, Langgam, hindi ko na uulitin ang pagiging tamad. Sa susunod, mag-iipon na rin ako." Langgam: "Mabuti naman at natuto ka. Sa buhay, kailangan natin maghanda sa mga darating na pagsubok." Aral ng kwento: maging masipag at maghanda sa mga darating na panahon. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay puro saya at laro lang. Kailangang maging responsable rin tayo. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.